Mag-grow garden nga muna ako.
Diba, vlog tayo.
Ang tagal. Tingnan lang.
Yun yun.
Position one. Nandiyan yung server na.
Nag-vlog kami ng official Eros yun.
Ayan na.
Kami naman galing dito. Pinusa pa naman. Yo, hindi hindi pa sila.
Munti pa lang fruits ko. <laughs> Tara, mahingi ako sa pinsan ko. Sana kaya siya? Tara, mahingi ako sa fruits niya. Ito ba yun? Ito ba yun? Pinsan! Hingi ako fruits mo. Hingi ako fruits mo. Pingi fruits. Pingi, sabi ko. Ang dami mga fruits, oh. Akin nga ako itong kunti. Or ibigay ko na lang sa'yo to. Eh, teka lang. Teka lang. Ito ba? Ito. Ito. Gusto mo ibigay ko to sa'yo? Ha? Sama? Bigyan mo ako fruits. Ping- Pingi ako fruits ha.
Saan?
Grabe ka.
Hindi pa nga ako, di ba?
Bilis mo, ang dami mo. Ang dami mong fruits. Kahit yung buko lang. Kahit yung buko. Ginabigay mo na sa akin, damot mo talaga. Uy, amin na yan, amin na yan. Amin na yung binigay ko sa'yo. Amin na yung binigay ko sa'yo. Akin na lang dot yung B. Akin na lang yung B. Akin na lang yung B. Ayaw mo naman. Di wag. I-like ko na nga to. May nga tayong fruit sa iba. Ito. Pahingi. Hi. <clears throat> Wala pa naman mayari na. Grabe, may tambayan pa talaga.
Yes.
Ayaw. Ito nga tayo. Dito na tayo dito. Tay, ito lang kahit itong naghihilo say. Hanapin mo nga ako. Magsili nga tayo dito. Ito. Ano ba ito? Try ko lang yung number three. Ay. Gusto ko sana magkape na. Itong aso na lang. Ibenta ko na lang itong aso. Makulit rin itong aso ko eh. Magkano ba to? Ay, ibenta na nga natin. Mali pa pinindot ko. Mali pa pinindot ko. Buti hindi pa to nawala. Punta na nga ako sa garden ko. Gutom na ba kayo? Pakain ko na nga. Kumain ka na. Hmm. Tapos ka na kumain? Ha? Ay. Kaya nga muna. Dito nga muna tayo. Punta nga muna tayo dun sa ano? Pinsan ko. Gusto kong makahingi ng fruits sa kanya. Pero ayaw niya ko bigyan. Uy, pingi na kasi. Sige na. Sige na. Binigyan nga kita ng ano eh. Akin na lang to. Aray, napasok pa ako. Pakain ko na lang pets mo. Kuha ko doon ng ano pagkain niya. Eh, wala ko lang. May bawal.
Yan.
Mga tawa-tawa pa. <laughs> Putik naman to, hindi ako makatalo. Hanggang dito na nga lang muna, guys.